Hello, magandang umaga. Samahan niyo akong maghanap ngayon ng pwedeng lutuin ngayong umaga para ulam dito sa hardin namin, sa hardin. Marami akong tanim dito. Pero kung ano yung mahahanap dito, yun yung lulutuin natin. Sa panahon kasi ngayon, dapat maging practical tayo kung ano yung mga nasa paligid lang natin dito sa ating bakuran, eh, pakinabangan natin. Gawan natin ng paraan na maging ulam na makain. Hindi natin kailangan ng yung original na sangkap para sa isang original na recipe na ng ulam. Kailangan masanay na tayo ng kung ano yung mga sangkap na nandito, yun na yung gagamitin natin. Okay? Akong tanim dito, may tanim akong kamuting kahoy. Kuha tayo ng dahon ng sibuyas. Hi! Ngayong umaga gagawa tayo ng gulay. Gulay na gabi with sitaw. Ayan o, laman ng gabi. Tapos, meron tayong bell pepper. Ihiwa-hiwain lang natin. Tapos, sibuyas, bawang. Pagkatapos nito, ihahalo na lang natin yung bawang at sibuyas dito sa laman ng gabi.
Mga ingredients, yung laman ng gabi, yung bell pepper, tsaka bawang at sibuyas. Kukuha tayo ng gulay ng gabi. At ngayon, kukuha tayo ng niyog. Gagamit tayo ng niyog, babalatan natin. Ang hirap magbalat ng niyog. Ayan, nabalatan na natin ang niyog natin. Ngayon, kailangan tong kayurin. Ayan, biak na. Kakapagod magbalat ng niyog. Nakakapawis. Ngayon, kailangan natin kayurin. Ayan, tapos na tayo magkayod. Yan, ngayon naman, ihahanda natin yung sitaw. Putol-putulin natin ito. Kasi hahaluan natin ng sitaw yung ginataang gabi. Ngayon, isusunod natin hihiwa-hiwain ang dahon ng sibuyas.
Ayan, nahanda na natin ang nyog, ang sitaw at dahon ng sibuyas. Tapos yung laman ng gabi at saka mga bell pepper at bawang sibuyas. Susunod nating ihahanda ang gabi. Ayan. Babalatan natin ito. Ayan. Kailangan malinis. Ayan. Hindi ito hinuhugasan ha. Pinupunasan lang yan ng balat ng balat niya. Yan, nakahanda na yung gulay na gabi. Mga panghalo natin. Sunod, gagatain natin to. Lalagyan natin ng isang basong tubig para pangsabaw.
Doon.
Ngayon, isusunod natin ang tubig. Lagyan ng isang basong tubig. Kailangan malinis yung kamay mo ha. Yung unang gata, yung una nating isasabaw sa gulay.
Tapos ngayon, gagatain ulit natin ang pangalawa. Isang baso pa rin yung tubig. Kasi ito yung ilalagay natin na pangalawang sabaw. Ito yung pangalawang gata. Nakahanda na yung mga panghalo natin. Ito yung unang gata, pangalawang gata. Ngayon, sunod nating ihahanda yung paglulutuan. Yan. Ilalagay tayo ng gatong, panggatong, para makapagluto. Pagsasama-samahin lang natin yung mga ingredients natin sa kawali. Yan. Sunod natin ilagay yung sitaw. Once kasi na inilagay, isinalang mo na yung gulay na gabi, hindi mo na pwedeng haluin. Kaya kailangan ayusin ang pagkakalagay. Sunod natin ilalagay ay ang unang gata. Pagkatapos ay asin. Yan. Pagkatapos ay lalagyan natin ng tanglad. Yan. Lagay natin sa ilalim. Ayan, umaapoy na.
Tapos, isasalang na natin. Tapos, takpan. Yan. Tapos ngayon, ilalagay natin yung pangalawang gata. Yan, guys, alam nyo ba to? Yan. Ilalagay natin mamaya pag luto na yung gulay. Bango. Alam nyo tawag dito? Sangig. Pampabango sa gulay na ginataan. Ayan, luto na.
Yan. Sarap yan.
Tapos yan, post mo.
Yan oh.
Post mo ha. Takan mo.
Yan.
Yum. Ito yung ulam namin ngayong umaga. Gulay na gabi na may sitaw. Yan o. Sarap. Ayos. Ayan, mag-aalmusal na kami. Tara, kain tayo.